So pinipili niyo yung gusto niyo i-process. Sis so, paano natin sila lamang ang nakapag-identify initially ng 17 congressmen. At doon sa kanilang mga testimony, lumalabas na rin ang pangalan ni Saldico and Martin Romualdez. Kung, ngayon, kung ayaw ninyong ayaw ninyong uh, bigyan sila ng protection under that law. Kaya siguro umayong na sila sa ICI. So what is their status now with the DOJ? Are you insisting? That they restitute, how much? How do you compute it? If if I may, Your Honor. Oh yes. If I may, Your Honor, to be consistent, uh, the Department of Justice. No, you are not consistent from the beginning. Opo mo sa to be consistent. Okay. okay. There is no consistency here. Magkano ang gusto nyo restitute nila in the first place? Okay. okay. Wala pa po sa estado na gano'n. So, so, mga tuwi, hindi mapoprocess talaga yan. process po namin, Your Honor, yung kanyang application. Uh, How can you process the application, Mr. Chair, if you are providing another requisite which is not even written in the law? You are imagining something that is not within the law. You are Department of Justice. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Eh. You're supposed to be the chief. Pwede ho bang magdagdag, Your Honor? uh, halimbawa po sa pagitan po ng pagpapalitan ng ng statement mula sa witness sinabi ng isang witness di ba kasama ako sa sindikatong ito di ba at dahil sa kumita ako dito sa pagsali ko sa sindikatong ito kumita ako ng 10 milyon kuwasa ho ba naman hindi pa kukuhanin ng DOJ bago siya matanggap sa witness protection program. Mga practical na aspeto lang po, uh, your honor. So ano nga sinabi sa inyo ng mga diskaya? Uh na-determine niyo kung magkano ang kinita nila, di ba? Ka ka kaya po, uh, your honor. Hanggang, uh, na nabuo niyo na ba? Did they admit to you na sila ay nangulimbat ng ganito karaming pera? I, I, I have to explain myself. Yeah, pa. Hindi ko dinidepensa ng mga taong yon. Opo. Ginawa ko lamang yon do sa nalalaman ko na ma-identify natin ang pinaka mastermind dito. Yun lang, wala nang iba. Opo. Kung gusto niyo ang ma-identify puro butete at saka sapsap, -sap, bahala na kayo sa buhay niyo. Gusto rin po namin your honor. Gusto niyo pala eh. Opo. Why are you putting a requirement that is not within the law? Tsaka na natin sila pag... Pag na-prosecute na natin yung mandarambong, na-prosecute na natin yung mastermind, bakit? Makakalampas ba sila sa civil liability? Of course, the court will, in proper time, adjudicate kung anong dapat nilang isoli sa gobyerno. That is the only time when restitution can be done.